Mga katrip, nandito tayo ngayon sa may crusher sa Barangay Old Cabalan. Dito sa tapat ng tulay papuntang Sitio Mampueng, may tindahan at karinderya dito si Mommy Judith. Dito kami madalas mag-almusal kapag aakyat kami sa Tago Falls. Dito din kumakain yung mga workers ng solar farm. Napakabait ni Mommy Judith dahil pinatikim niya kami ng kanyang chicken curry at nasarapan kami kaya nagbaon na din kami. Kaya kung papasyal kayo dito, pwede kayong kumain or magbaon. Meron na silang mga lutong ulam dito. Yan, mga katrip, baon namin. Pag-aakyat kayo ng bundok kay, ma kay Mommy Judith.
Ay, daan muna kayo.
Daan muna kayo.
May free face. <laughs> Para bumili.
May free taste.
May free taste pero may bayad.
<laughs> Free taste. <laughs>
Ano?
Sir talaga.
Pwede kayo, pwede kayo magbaon dito tapos mag-almusal. May lutong ulam si, si Mami. Bawal lang utang.
Oo, kasi tumatakbo sila.
<laughs> Tumatakbo sila, no?
Hmm.
Promise.
<laughs> Shout out mo tayo mga tumakbo sa'yo.
Mahirap
Ano apelyido?
Wag na.
Ano apelyido?
Nakakahiya, sir. Wag na.
<laughs>
Ayaw nga ipaboy sa brigada eh.